Kasama si Konsehal Sherwin, Konsehal Kirk, and Konsehal Manny. Yan, palakpakan natin sila. Then, Sangguniang Panlalawigan, para po tayo nakakapagbigay ng pondo sa educational assistance. Palakpakan po natin, Vice Governor Third Alcala. Importante po yun. Tsaka si Bokal Julius Luces. Palakpakan natin. Si Bokal Jerry talaga, wala lang. Pero mag-graduate na siya. Kaya napag-usapan po namin nina Cong Mark na ang hahalig sa kanya, taga-Infanta. So, pride niyo po yan. Palakpakan natin retired General Attorney Elmo Sarona. Okay? So, actually, ano kayo, 56 na lang. Kasi nandito kami last month yata, parang every month nga nasa Infanta yata ako, no? So, katulad po ng na-explain ko before, kayo po ba yung first time o nakatanggap na kayo before? Second. Sino yung first time? May first time ba? Si ma'am, first time po makakatanggap yung anak nyo? Okay, so, na-explain na ni Vice Gov, no? Sobrang dami po nag-a-apply ng educational assistance. Nasa 40,000 na bata po, no? Hindi namin alam saan kami kukuha ng pondo. Last time nandito kami, nagbigay din kami sa mga bata. So, batch by batch, binibigyan namin. Pag pero meron pong available na fund, papatawag namin yung mga pending applicants, then ibibigay po namin. For this last hooray namin, third year and fourth year, especially the fourth year students kasi graduate na sila. In the coming months, inuna po namin lahat ng fourth year applicants, third year applicants, then going kami sa second year, yung first year, let's see kung may magbibigay sa amin ng tulong na pondo katulad ng DSWD, mga senador, Senator Imee, tumutulong, Imee Marcos, kasama sa tumutulong po sa atin for educational assistance, medical assistance na ating po mga kalalawigan. So, yun po yung dahilan para po nauunawaan po ninyo, no? Hindi po sa amin pinipili politically, no? Wala pong ganon sa amin yung political attachment ng mga applicants, no? Basta po may pondo, may application, ay nagtatawag po kami ng mga pending para po maunawaan ninyo. So, yun po yung paliwanag doon. And again, yung buong lalawigan, napakadaming bata na nag-a-apply. Okay? I'm sure yung iba sa inyo nakakahingi din kay Cong Mark ng educational assistance. Meron din siyang ibinibigay sa mga bata natin nag-aaral sa kolehiyo. So next year, we hope na mas malaki ang pondo namin. Ngayon po, talagang maliit ang pondo namin for AICS. 175 million compared last year, 325 million ang naubos po natin. That's medical assistance, educational, burial, okay? Kaya medyo mas madami last year, no?
But this time, medyo taghirap po kami sa Kapitolyo kasi nabawasan po by 700 million ang pondo po natin sa Kapitolyo. Dala po yun na ginagastos po natin na allocation, tax collection, yun pong 2021. So, yun po yung peak ng pandemic natin, no? So, yan po yung lahat sa lahat ng ahensya ng gobyerno. So, yung 700 million, malaking bagay sana, mas maraming programa na maibibigay. Kaya, ang ating ginagawa, nanghihingi tayo sa DSWD, endorsement from mga senators para lang po magdagdag doon sa pondo natin, no? So, yun po. So, sa ating mga estudyante, after ng graduation, sino po yung fourth year na? Taas ang kamay, may fourth year ba sa inyo? Graduating, no? So, ang next challenge eh, maghanap ng trabaho. So, very difficult, no? Sa opisina po namin, sobrang daming applicant, pero hindi namin kayang i-accommodate, no? Para magkatrabaho. So, nga, isa sa aming focus nina VG ay mag-attract ng maraming investor sa atin. Dito po sa inyo, may bubuksan po na wind power also, yung Ayala sa Real, no? So, yan po ay mag-hire din ng maraming mga empleyado soon, no? Access road na lang po ang inaayos doon. We'll post po doon sa page namin pagka po nag-hiring po sila, no? So, yun yung isa. And then, there's another steel company na nakausap ko na we're praying matuloy, also in Real. Again, magbibigay din po ng trabaho sa ating mga local dito sa Reina area or Pogi area. So, yun yung susi natin, no? Para sana after graduation, immediately, yung mga bata makakakuha agad ng trabaho, no? So, mahirap pong maghanap ng trabaho sa ating lalawigan. Yun po yung admittedly, isa sa challenge po natin and very difficult, very difficult. Pero happy tayo dahil from the time na umupo kami nina VG, madami-dami na po yung nagsisimula sa ating lalawigan ng mga investments. Okay? What else ang gusto kong ibalita sa inyo? Programs ng provincial government. Sana pumupunta kayo dun sa page kasi meron kami mga livelihood na ipopost upcoming. Pero syempre, hindi siya sky's the limit. Sinong mauna, siya yung kinukuha doon, no? So, pinapost ko para everybody will have the equal opportunity, no? So, sabi ko, i-post nyo para kung sino yung gusto mag-apply, mauna, qualified, then tanggapin. Skills training, marami po yun. So, Yung mga bata, sinasabi ko, hindi pag college graduate, ayaw niyo mag-training ng mga TESDA skills training, no? Importante yun. Dapat any program na kaya niyong i-avail, wala kayong ginagawa, kuha kayo ng kuha kasi pag nag-apply kayo ng trabaho, edge yun eh, no? Counted yun pag may extra ka na mga skills. So, yun lang pinapayo ko po ngayon sa mga bata. Kahit po first year college lang, pagka summer break, try to get all the, free po kasi yun, libre po yun, yung mga skills training. Kasi yun yung napansin ko na testimony ng mga bata na pinag-graduate namin. No? So, sinasabi nila nakatulong na sila ay kumukuha ng other skills while nag-aaral ng kolehiyo. Okay? Pangwakas, mabilisan lang po kami. Meron po doon Medical, Dental, and Surgical Mission. Sa mga graduating, I hope alam nyo yung New Job Seekers Act. Oh, free po yun. Pagkuha ng NBI, police clearance, batas po yun. Dapat alam nyo ha. Sasabihin nyo kay nanay, manghingi kayo ng pambayad ng ano, libre yun eh. Dapat alam nyo yung mga benepisyo. I'm one of the principal author po ng New Job Seekers Act, no? So, yun yung mga benepisyo ng mga bagong graduate, naghahanap ng trabaho. So, try to browse, tapos makikita niyo ano yung mga benefits ninyo. And avail it, i-avail niyo yun. Kasi yun ay ginawa para sa inyo. No? Swerte nga yung mga nagtatrabaho ngayon. Yun po yung nakita namin problema pagka-graduate. Kasi magastos din po maghanap ng trabaho. Lahat may bayad eh. No? Kaya po nagawa yung batas na yon. Okay? Ano pa? Pangwakas, lahat kayo pumunta sa office namin, no? Saan kayo naghingi ng tulong? Sa office? Sa office, satellite, no? So, ma-share niyo sa iba na hindi alam na meron tayong tanggapan dito. Kaya may opisina, mas gusto natin na-utilize. Kasi kaya po naglagay para malapit po kayo, no? So soon, I hope, at the time of need, yun po yung target namin na ipi-pay out po nila. Medyo mahirap lang po talaga sa COA. Eh, nakikipagtalo pa po ako. Kasi actually kung ako ang tatanungin, ayoko po nang bumabalik. Gusto ko pagpunta po, binibigay. But may mga requirements po ang gobyerno na kailangan ganun. Kailangan may papel muna, kailangan kumpleto muna ang dokumento, dadaan po sa audit, saka pa po pwedeng ilabas yung cash sa Capitol. Eh, kung ako po ang tanungin, gusto ko cash advance, bitbit na ang cash, kumpleto naman ang requirements, then give it immediately sa nangangailangan, di po ba? So, pinag-aaralan po namin and coordinating po kami sa accounting and sa COA, that will be allowed so that mag-improve naman po yung aming sistema, no? So, yun po yun. What else? Yung ating pong ospital, mamaya pupunta ako doon, I hope maging maayos na talaga. Ang dami pang kulang, pero very challenging. Baka meron sa inyong gusto magdoktor, Ang pagme-medicine, kahit anong course ha, kahit education, magsusupplemental subject lang kayo. Okay? Science subject. May full scholarship po kami pagdodoktor. Problema po namin sa Claro M. Recto, kahit po mag-post kami ng hiring, wala pong gustong pumunta sa layo. Okay? Kaya ang susi po doon, dapat taga rito ang mag-aaral po ng pagdodoktor. Meron po tayong isa doon, padala po yun ng DOH. I forgot her name, pero taga dito po yung internist. Siya po yung nandun ngayon sa Claro M. Recto na nahingi natin sa DOH. But after a year, aalis na po yun. Kasi 1 year lang po ang return of service, no? So, sa mga college students na interested na mag-continue for further study, so open po tayo doon sa mga lugar na katulad ninyo. Gusto namin makaproduce po kami ng doktor. So by the time na mag-graduate kami ni VG, meron na kaming doktor na napaaral sa mga areas katulad po ng Reina, Infanta, Nakar, and Polillo Group of Islands. Yun yung susi para po maging available ang health services sa inyong mga bayan. Okay? So, yun. Claro M. Recto, step by step ang improvement, no? I hope nagbabago ang mga tao sa serbisyo. Di ko nakikita, pero through your feedback, dun ko malalaman kung sinusunod nila yung ating pakiusap na maging maayos sa pagsiservisyo sa inyo. So, importante kung kayo po'y mapunta doon. Okay? So, yun lang po. Maraming maraming salamat at good luck sa ating mga graduating students. Meron tayo tatlo dito na full scholarship. Pero may question ako dito eh. Baka tayo may payout na hindi enroll pa. Sa tatlo. Pero I need to talk to